Alam mo bang sa mismong taon na ito, libo-libong mga pensyonado mula sa GSIS at tumatanggap ng social pension ang nalilito, naguguluhan at sa masakit na bahagi, nawawalan ng buwanang bayad dahil hindi nila alam ang mga bagong batas na tahimik na ipinapatupad ngayon. Tutu. At baka isa ka na sa mga apektado o maapektuhan kung hindi mo ito agad malalaman. Habang ang iba ay kampanteng naghihintay ng kanilang buwanang pensyon, may mga batas pala na kailangang sundin bago mo pa ito muling matanggap. Isipin mo to. Isang simpleng pagkalimot sa pag-update ng records, pagkabigong mag-submit ng annual confirmation of existence ACOP o kahit ang hindi mo pagkakaalam na kailangan mo palang mag-appear sa mismong barangay SSS office ay pwedeng maging dahilan para maputol ang iyong pensyon habang buhay. Ngayong 2 at 25 may lima bagong batas o patakaran na hindi basta-basta ipinapaliwanag sa balita o di, pero lubhang makakaapekto sa mga excess pensioners at social pension beneficiaries. Yung ilan dito ay may kinalaman sa eligibility, required documentation, verification process at mismong proseso ng aplikasyon at revalidation. Hindi ito tsismis. Ito ay base sa mismong guidelines ng GS, DSB at iba pang sangay ng gobyerno. Hindi sapat na basta ka na lang umasa na darating ang pensyon mo sa IGI. Kasi kung mo alam ang mga pagbabagong ito, baka ang susunod mong pag-withdraw, wala nang laman ang account mo. Masakit isipin, pero ito ang realidad na kinakaharap ng maraming senior citizens ngayon, lalo na yung mga walang access sa tamang impormasyon. Kaya bago ka pa man mawalan ng benepisyo, siguraduhin mong makinig at tapusin ang video na ito. Dahil dito natin iisa-isahin, malinaw at diretsahan ang limang batas na kailangan mong malaman para hindi ka mawalan ng pensyon. Kung mahalaga sa ang iyong buwanang bayad, ito ang video na hindi mo pwedeng palampasin. Alam kong marami sa inyo ang nagtatanong, bakit bigla na lang may mga pagbabago? Bakit parang may bagong patakaran na hindi man lang ipinaliwanag sa mga tao, lalo na sa mga senior citizens? Sa totoo lang, hindi naman tayo dapat nagugulat. Eh no, kasi taon-taon na may mga binabago sa panuntunan, lalo na kapag may pagbabago rin sa liderato o may bagong pondo ang gobyerno na kailangang ayusin ang daloy. Pero ang masaklap, hindi lahat ng mga pensyon ay agad na nakakaalam. Hindi naman kasi lahat ay marunong gumamit ng social media or makapanood ng balita araw-araw. Kaya nga mahalagang pag-usapan ito ngayon ng malinaw at diretsahan. Isa sa mga napansin nating pagbabago ngayong 2025 ay ang mas mahigpit na proseso ng verification para sa mga tumatanggap ng social pension mula sa CV at retirement benefits mula sa G. Marami na ang hindi na ipapasok sa pool dahil lang sa hindi pagsagot sa tawag ng opisina o hindi na ipasa ang tamang dokumento. Isipin mo na lang yung ilang taon mong pinagtrabahuhan sa gobyerno. Pagkatapos bigla ka na lang hindi babayaran buwan-buwan dahil lang sa isang maliit na pagkukulang. At ang mas masakit, hindi ka agad sinasabihan kung ano ang kulang. Minsan sa susunod na buwan mo pa malalaman na putol na pala ang bayad mo. May mga bagong panuntunan din ngayon sa pagsusumite ng ACOP o Annual Confirmation of Pensioners. Dati ito ay ginagawa lang sa pamamagitan ng personal appearance o online. Pero ngayong taon, may mga senior citizens na sinisingil ng late submission fee o kaya ay kailangan pang kumuha ng barangay certification bilang patunay na sila'y buhay at narito pa sa Pilipinas. Kung tutuusin, hindi ito madaling gawin lalo na kung ikaw ay may iniindang sakit o hindi na makalakad. Pero ganito na raw ang kailangan dahil may mga kaso raw ng ghost pensioners, yung matagal nang pumanaw pero may nakakatanggap pa rin ng pensyon. Kaya kahit nakakaabala sa inyo, sinisigurado nilang ang lahat ng nasa listahan ay akwal na nabubuhay pa. May isa rin akong nakausap na lolo na 72 anyos, taga Davao, na nagtataka kung bakit naantala ang kanyang social pension. Nang magpunta siya sa CBY office, doon niya lang nalaman na kailangan na raw mag-update ng kanilang status taon-taon. Hindi na kada 2 taon tulad ng dati. Hindi raw niya alam kasi wala namang dumating na sulat o text. Eh wala rin siyang internet at ni hindi nga marunong magbukas ng cellphone. Kaya kung hindi pa siya mismo naglakad sa opisina, hindi niya malalaman. Ganyan kaimportante ang impormasyon at ganyan din kadelikado kung hindi ito naipaparating sa mga totoong nangangailangan. Dagdag pa riyan, may bagong pagbabago rin sa kung saan ang ilang kategorya ng mga pensyonado ay kailangang dumaan sa revalidation process. Kung hindi ka makadalo sa itinakdang petsa ng revalidation, posibleng hindi ka maisama sa susunod na pool. At alam naman natin sa GSIS kung minsan ay ilang buwan bago maibalik ang pensyon kapag na-freeze. Hindi ba't nakakainis? Pero ito ang realidad na kinakaharap ng maraming seniors ngayon. Mas mahigpit, mas technical at mas mabilis ang pagbabago pero hindi sapat ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon. Isa pa sa mga problem ngayon ay ang pagtaas ng bilang ng mga hindi nakakatanggap ng benepisyo kahit pasok sila sa requirements. Marami ang nagtatanong eh, bakit yung kapitbahay ko wala namang trabaho dati, nakakatanggap ng social pension? Ako na nagtrabaho ng 30 taon sa gobyerno, G-pension lang meron ako. Ito'y dahil sa overlock sa data ng mga ahensya. Kapag ikaw ay tumatanggap na ng GSIS pension, kadalasan ay hindi ka nakabilang sa listahan ng PV Social Pension. Maliban na lang kung nasa ilalim ka ng tinatawag nilang indigent category. Pero hindi ito basta na lang na ipapaliwanag sa mga tao. Kaya nagkakaroon ng alitan, tampo at kalituhan sa mga komunidad. At minsan parang palakasan pa ang labanan lalo na sa mga malalayong barangay. Ngayong taon din, ayon sa ilang panibagong panuntunan, mas pinaprioritize na raw ng SETI ang mga may edad 80 pataas sa social pension rollout. Bagamat maganda ang layunin nito dahil mas nangangailangan ng suporta ang mga mas matatanda. Naapektuhan naman ang ilan na nasa edad 6 na po hanggang 50 na dati ay tumatanggap ng tulong. May mga na-delist, may mga hindi na na-renew. At kapag tinanong mo kung bakit, ang sagot lang ay wala ka na sa listahan. Pero paano na nga ba ang iba, lalo na kung yun lang ang inaasahan nilang pambiling gamot at bigas kada buwan? Kaya nga paulit-ulit nating sinasabi, hindi sapat ang umasa lang. Kailangan nating maging aktibo sa pag-aasikaso ng ating pensyon, sa pagbabantay sa mga pagbabago at sa paghahanap ng tamang impormasyon. Kung hindi mo ito ginagawa, baka mapag-iwanan ka na ng panahon. Baka isang araw gulat ka na lang na wala na palang laman ang ilgim mo. At tandaan mo, hindi porket nawalan ka ng bayad ay agad mo itong makukuha. Kailangan mo pang pumila, magpasa ng request at minsan ay maghintay ng buwan bago ito maibalik. Napakarami ng nakaranas niyan at ayaw nating ikaw na ang sumunod. Sa mga nag-iisip kung totoo ba talaga ang mga pagbabagong to. Totoo. Ito'y base sa mga inilabas na memo at panuntunan ng GSIS at GFB ngayong taon. At kung wala ka pa ring natatanggap na update mula sa kanila, oras na para ikaw mismo ang gumawa ng hakbang. Bumisita ka sa inyong localist office, magtanong sa inyong barangay o humingi ng tulong sa SEFI kung ikaw ay social pensioner. Huwag mong hayaang mawalan ka ng benepisyo dahil lang sa kakulangan ng impormasyon. Tandaan mo rin, hindi ka nag-iisa. Marami tayong mga kababayang senior na nararanasan ang parehong problema, pero sa pamamagitan ng tamang impormasyon, tamang hakbang at pagkakaisa sa komunidad, maaari nating maiwasan ang pagkawala ng benepisyo, lalo na kung ito lang ang pinagkukunan mo ng panggasto sa araw-araw. Ngayon, kung nararamdaman mong baka may kulang pa sa iyong kaalaman, huwag kang mag-alala. Sa video na ito, patuloy naming ipapaliwanag ang bawat pagbabago. Susundan natin isa-isa ang mga bagong panuntunan, mga hakbang na kailangang gawin at kung paano mo mapoprotektahan ang iyong pensyon. Kaya manatiling nakatutok dahil ang kaalaman mo ngayon ang magiging susi sa tuloy-tuloy mong benepisyo bukas. At kung sa tingin mo ay makakatulong ang impormasyong ito sa kaibigan mong kapwa senior o kamag-anak mong pensyonado, huwag mong kalimutang i-share ang video na ito dahil sa panahong halos lahat ay nalilito, ang pinakaimportanteng pondo ay hindi lang pera kundi ang tamang impormasyon. Yeah.